Good morning mga farmers. Harvest tayo ng talong. Ayan ay mga bunga ng talong natin. Tuturo ko naman sa inyo kung paano yung paraan, paano mapabilis, maparami yung bunga ng mga talong. Ito yung matandang talong natin, yung niraton. Ayan na yung i-harvest natin, ano? Ang pinaka ginagamit ko pagka nagpapabunga ako, ginagawa ko to monthly. Yan yung ipot ng manok. Effective, trusted yan guys. 30 to 20% ang dagdag ng ani kapag naglagay ka ng ipot ng manok sa puno. Yan. Ito yung paraan. Pwede mong gawin yan monthly. Bunga ng mga talong natin, oh. Matanda na. <laughs> Mga bunga niya. Para doon sa ating mga baguhan sa pagtatalong, paano natin mapaparami agad yung bunga ni talong, lalo na ngayong panahon ng mahal ang talong, 1.4 na ang bundle dito sa amin, mga farmers talong. Para dumami yung bunga. Actually, ang inilagay ko dito ay yun, yung manure ng rabbit. Manure ng rabbit, mga animal manure, pwede, maganda yan, ano? Kaya hitik na naman sa bunga, kahit matanda na to, magdadalawang taon na to. Ating talong. Ang daming bunga nito. Ayan, mga maliliit. Daming maliliit na lumalabas. Para sa hindi pa nakakaalam, ano, yung mga matatagal nating mga farmers, alam na alam yan kung paano maparami yung bunga ni talong. Simpleng-simple lang, ano? <laughs> Organic. Pinaka the best. Marami rin nagtatanong kung ano yung gamit nating foliar. Hindi naman ako nagpo-foliar.
Pakita lang natin yung ating, yan. Siguro mga isang linggo na nung nilagay ko yung duck rabbit, manure ng rabbit. 1 week lang, daming bunga. Lalo dito sa ilalim. Tapos malalaki pa, mabilis yung paglaki. Siyempre, suporta mo ng abono ng synthetic fertilizer. Parang pampabulas lang siya, pampabunga lang siya. Kailangan din suportahan ng organic, ng synthetic, ano. Ang nilagay natin dito ay yung galing sa rabbit. Kasi limited pa yung ating chicken manure, halos wala pang dumadating. Tapos yung mga dumadating sa akin ay yung mga galing sa mga nag-aalaga ng manok na panabong. <laughs> Katulad kahapon, may nagdala sa atin dito. Ayan. Malalaki yung bunga. Nagdala sa atin kahapon dito yung kasamahan natin, malapit lang dito. Yan, sa panahon ng mataas ang presyo, paano mapabilis yung pagdami ng bunga, paglaki ng mga bunga ng talong. Kasi marami tayong mga followers, mga taga-subaybay na problemado sa talong, paano magpabunga ng marami, paano mapabilis yung pagbunga. No? Ito yung matandang talong, matanda na to, no? Pero yung bunga ay ganyan pa rin. Ganun lang, konti-konti lang naman lagay, oh. Yung mga ganyan lang. Saan ba hindi nalalagyan dito? Kasi part dito. May mga rabbit na to. Doon din sa kabila, ayun, oh. Sa tabi lang ng puno. Siguraduhin lang na yung chicken manure ay tuyo, ano? <laughs> Huwag pa yung basa. Yung mga bunga na talong natin, medyo madami na naman lumalabas. Mapipitas natin yung ibang malalaki ngayon. Oh, marami na nga nagkamatay dito dahil ilang ulit ng binagyo to. Nilubog. Morning pa lang. Ito yung mga pipitasin natin. Ito rin, yung ibang bunga nasa ilalim na, oh.
Malalaki. Malalaki ang bunga ni talong, tapos madami pa siyang maliliit ngayon. No, pakita lang natin yung mga ginagamit natin po, paano yung pagpaparami. Sabi ko nga mga 30 to 20% yung dami ng madadagdag dun sa ani mo. Minsan pa nga doble. <laughs> Nadodoble niya yung ani. Ay maliliit eh. Oh. No, yung pagpapa spray naman natin dito ay lagi namin natin pinapakita yung pag-spray natin dito. Daming bunga. Mamimitas tayo ngayon. Ito yung maliliit nung naglagay tayo ng chicken man, ano, ng tae ng rabbit. Pinaglalagyan natin lahat yan. Ayun. Kaya namumutiktik na sa bunga. Kahit na matanda. Matandang talong. No, para dun sa ating mga baguhan na hindi pa alam kung paano magparami, lalo na sa panahon ng mataas ang presyo ng talong. Organic, gawa ito organic, ayan no. Mga animal manure. Pinakamarami yata ngayon yung chicken manure. Kaso walang dumarating sa atin na galing poultry. Para ang bunga ay ganyan, oh. Pitasin na to, mga yan. Taas ng presyo ng talong. Yan yung mga selection harvest natin ngayon. Malalaki na. Tapos meron pang maliliit na susunod. No, tips natin paano magparami ng bunga ng talong mapabilis. Para mas mapabilis pa lalo, lalo nga ngayong pagpanahon ngayon ng matataas ang presyo. Mag 3 days gap ka sa pag-abono, drenching. Suportahan mo ng organic. Pagsabayin mo yung organic saka synthetic. Kasi drenching ang ginagawa ko rito eh. Masipag ako magdilig. <laughs> Pag mataas, masipag talaga magdilig pag mataas ang presyo. Pero pag mababa ang presyo ng talong, siyempre, konti-konting tamad mo naman, hindi naman pwede lagi masipag. Mas masipag talaga ng farmers kapag mataas ang presyo. Kabit-kabit sila.
No? Panahon ng mataas sa presyo, paano ba maparami ang bunga na talong? Yan yung mga tips natin, ano? Sa mga hindi pa nakakaalam, try nyo. Effective talaga. Hindi ito experiment, ito ginagawa na natin buwan-buwan. Tanda na pero okay naman. <laughs> Yung iba nga, ito nga, mamatay mabuhay itong talong natin ito eh. Kasi isang taon na, marami nang pinagdaan ng bagyo. May part talaga na hitik. Hitik na hitik. Halos lahat naman ganyan. Pag naglagay ka talaga ng animal manure, chicken manure, walang magagawa yung talong kundi mamunga. Yan yung mga bunga niya. Nakabalag tong talong natin, ano. Tapos nagawan ko na rin ng trellis tong ampalaya. <laughs> Masalimuot yung pagtatanim ko. May pipino, may talong, may ampalaya. Yung ampalaya natin, daming bunga rin yung isa doon, yung matanda ng ampalaya, yung trident. Actually, pipitasin na natin ngayon to kasi nga malalaki na. Ano gamit tayo gunting? Ay, mamitas ng malang gunting. No? Share lang natin yung mga ginagamit natin. Organic, effective na effective organic, pamparami ng bunga. Tapos suportahan mo ng chemical fertilizer, the best. No? Mga doon lang guys, thank you. Sana makatulong.